I'm perfectly imperfect.
We're very excited rin kasi um, marami na rin actually nagre-request sa Facebook page namin for Lyka. So when Viva announced that um, Lyka will be coming here with Sarah, so mas marami pa na-excite.
Bukas naman sa aking pag-isip, kapiling ko'y pangarap na bituin.
Maraming maraming pong salamat sa lahat ng nanood po, sa lahat po ng bumili po ng tickets namin. Maraming maraming pong salamat din po kay Ate Sarah. In-invite niya po ako dito sa concert niya and maraming maraming pong salamat sa lahat po ng tumutulong sa akin at saka po sa mga popsters.
Kapiling ko'y pangarap na bituin.
Masasabi ko na ang laki ng improvement ng bata. Um, everything, magmula sa, sa, sa pananalita niya, ah, kasi nag, ah, patuloy na nag-aaral yung bata, yung behavior din niya. So, I'm very happy at proud of her.
Exciting. It's very exciting kasi parang right now, iba na naman yung um, side of Sarah that we're seeing. It's a more mature Sarah. It's more exciting. So parang the, the three previous concert, the two previous concert and this one, iba-ibang Sarah na yung ano, pinapakita talaga.
And this ain't the first time that I close my eyes. I'm perfectly imperfect.